Hello, magandang gabi. Nagbabalik po si Danilo Villadolid. Konting komento lang to sa sinasabi ni Atty. Claire. Yung spokesperson daw ng ano. <laughs> Ito yon tungkol kay Teves na isang pugante. Eh, ano ko lang sa inyo na konting ano lang to, kung discrimination sa nakakaalam. Ang pugante, iba yun. Di ba? Iba yung atlarge. Oh, magkaiba yun. Kasi ang pugante, ibig sabihin, pugante ka, tumakas ka galing sa kulungan. Si Teves, hindi naman siya nakukulong. Di ba? Hindi siya nakukulong. Wanted siya, atlarge siya sa kaso. Hindi siya pugante. Claire, abogada ka. Pagkabubo mo talaga. Grabe mong bubo. Anong pugante? Yan pugante. Si Teves hindi pugante. Atlarge siya sa kaso. Yun, wanted siya. Ang pugante, galing ka sa kulungan, tumakas ka sa kulungan, yan ang pugante, Claire. Bubo!